Alam mo, malalaman mo lang talaga ang halaga ng isang tao kapag wala na ito sa iyo. Huwag mong baliwalain yung taong pinapahalagahan ka. Baka kasi dumating yung panahon na kailanganin mo siya pero sinukuan ka na. Malalaman mo lang talaga ang halaga ng piso kapag nagkulang ang pamasahe mo. Katulad din na malalaman mo lang ang halaga ng isang tao pag wala na ito sa'yo. Pag wala na sa tabi mo at hindi mo na siya nakikita. Kaya bigyan mo ng halaga yung taong nagmamahal sa'yo. Huwag mo siyang hayaang magising sa katotohanan na marami at may mas mahigit pang iba bukod sa'yo. Huwag mong hintayin mapagod siyang mag-effort sa'yo bago mo ma-realize na mahalaga pala talaga siya sa buhay mo. Alam mo, huwag mong bitawan isang bagay na hindi mo kayang makita na hawak na ng iba.